Madadaanan kayo ng camera. Hello. Okay lamang. <laughs> Okay lamang. Saan itong gawa bagoong alamang?
Santa Cruz.
Santa Cruz. Ang ganda ng packaging. Wow.
Siyempre yung sariling atin. From Sibuyao.
Wow. From Sibuyao, Torrijos.
Torrijos, no?
Wow, may Sibuyao na pangalan pa oh. Tapos, ito rin Sibuyao, ang ganda ng packaging. Pero iba-iba ng uh, ano ho ito, ng flavor.
Oo, flavor siya. May original.
Original with, uh, with coco
Ito crunchy.
Coco sugar, with coco sugar.
sugar.
Wow, may cocoa sugar. And then, crunchy. Alin ho yung crunchy dyan?
No, ito.
Ito crunchy. Oh, wow. So, sa lahat nating mga kababayang Marinduqueño na nanunood ngayon dito sa ating live streaming, isang magandang uh, araw po ng uh, Biyernes. Ngayon po ay uh, October nineteen. October nineteen at live na live ito dito sa S M Megatrade Hall. Ito ang kasalukuyang ginagawa na Mimaropa Naturally Agri-Trade Tourism Fair twenty eighteen dito naman sa Megatrade Hall, S M Mega Mall, October seventeen mula to twe-, ah, mula October seventeen po yan hanggang twenty-one, twenty eighteen. So sa lahat ng ating mga kababayang Marinduqueño na nanonood ngayon dito sa ating live streaming, isang magandang uh, araw po at magandang uh, gabi po sa inyong lahat. Welcome dito sa ating live streaming dito sa Marinduque News at nakakatuwang makita na ang ating mga produkto ay nakadisplay ngayon dito naman sa uh, Mega Mall dito sa Maynila. Sila na po ang nagdadala dito. Mula Marinduque, papunta ng Maynila, inapuntahan na po kayo para hikayatin kayo na, na bumili naman at tangkilikin. Sabi nga ni sa ating salita ay tara na at mamamaraka na kita. So yan ang uh, peanut butter na gawa naman ng sibuyaw with cocoa sugar. And ang dami pera dito. Madekwat ako mamaya <laughs> para, para ipabili ko. Ang dami ng pera. At ito kasi, nandito rin si Aye, no, ng, uh, Marin, ng uh, provincial. Okay, nag-a-assist sila. Nakakatuwang makita sila dito and very supportive sa lahat ng mga produkto na gawa naman sa ating uh, probinsya ng Marinduque. Ito, alam nyo po, kapag kayo ay nanunood ng T V, huwag na kayong kumain ng mga chichirya. Ang kainin nyo na li, ang kainin nyo na laang ay itong malunggay crackers na talaga namang healthy at napakarami pang benefits. Ha? So, nanunood si, oh, si Tita Mir ng uh, Herbs Hebron ng uh, Lupak sa bayan ng Boac nanunood. And of course, eto, maikot kita mamaya, ang dami ditong mga produkto. So, na-overwhelmed ako dun sa mga nakikita ko na mga produkto gawang Marinduque. Lagi akong uh, na-amaze kapag ako ay nakakakita ng mga produkto sapagkat uh, nagkakaroon ng development, para bang nagkakaroon ng innovation from packaging to raw, uh, from raw product to uh, packaging na nakikita natin ngayon. Nakakatuwang makita yung mga produkto ng Marinduque. Shoutout sa ating mga kababayan na nanunood ngayon dito sa ating live streaming. Uh, i-comment nyo lamang kung saan kayo naroroon at nanunood ngayon para abatiin ko kayo ng live dito naman sa ating live streaming dito po sa Marinduque News. Watching from Hong Kong, magandang uma, magandang hapon, magandang gabi, sapagkat ang oras na muna sa Pilipinas ay ganap na ikaalas sa uh, siyete trenta y uno ng isang magandang gabi. Ito may mga suka din. Eh, hindi ko alam kung anong suka na ito, pero tingnan natin ah. Mukhang may packaging din. Ah, suka, tama sa anghang, tama sa asim ay panalo yan. Ito ang katapat niyan, ang malunggay crackers. Ang malunggay crackers ho ay saan gawa? Ang malunggay crackers saan gawa?
Malunggay is, uh, ano, ano yung ground rice and uh, cassava flour.
Oho. Pero saang bayan ho ito gawa?
Ah, bayan ng, kap ng Mogpog, Kapayang.
Sa bayan ng Mogpog.
Oo, oo, oo. Bali Kapayang Ino, uh, uh, sa Kapayang Ino daw, cooperative.
Ay. So, bali may cooperative ho sila.
Oo, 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 cooperative.
Ayos. Okay. Ipagkwentuhan muna kita, ano? <laughs> Ano ang pangalan mo pala, Ngani?
Kaya
Ang ganda mo naman po.
ay, si Debbie po.
Oh, Debbie, wait lang po. Ilagay natin ang microphone mo.
Ah,
Kumusta naman po ang ano? Kumusta po?
ay, naku, Diyos ko live. <laughs>
Live ka. Oh. Kumusta po ang uh, ang uh, Pag na, nalito tuloy ako.
Ah, ano? Ah, alin?
<laughs> Dahil ang daming nanonood ating mga kababayan watching from Cabuyao, Laguna, si Marie Peregrine. Oh, si Tita Marie Peregrine Rossi nanonood. Pa- ano pong pangalan mo muna pala ngani?
Si Debbie Medina po ng uh, Mogpog, bali nagtatrabaho din sa provincial government ng Marinduque.
Okay. And ano pong trabaho nyo sa part po kayo ng tourism o ng D T I o ano po?
Ah, Governor's Office.
Government office.
Ah,
So, kumusta naman po yung ating mga kababayan? At uh, mabuti naman po at may ganitong mga uh, activities kung saan po ay nasusuportahan natin at napapakilala po yung gawang Marinduque.
ah, oo, oo, oo. Taon-taon naman to ginagawa.
Mm-mm.
Ah, sinusuportahan natin yung mga ah, small, ah, yung mga S M Es natin, ah, na hindi pa kayang makapag, ah, ano ng kanilang mga produkto, mga may pa, mai-promote.
Mm-mm.
So, tayo yon, tayo provincial government, ah, ginagawa natin na.
Okay.
Tinutulungan natin sila.
So ano-ano po yung mga prod, mga product o mga produkto na makikita natin ngayon dito sa Mimaropa Naturally?
Sa Marinduque lang, yung sa atin, ah, produkto lang ng Marinduque.
O sa Marin, particular po sa Marinduque.
O, yan, meron tayong agri-products. O, yan.
Mm-mm. Agri-product.
Oo, yan. Bali, mga taga-agriculture ah, office naman natin ang nagdala ng mga produkto ng ating mga farmers na hindi din makakaya din makapagdala dito ng kanilang produkto.
Okay.
And then dito, yan, yung ating, ah, meron tayong kamote products, kamote cookies, gawa sa gasan, ah, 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 ito mga, ang tawag dito, muebles, ah, woodcraft, ito gawa naman ito ng mga inmates natin.
Okay. Wood. Okay. Inmates.
Yeah, opo.
Oh, okay.
So, syempre, hindi naman nila kayang dalhin din dito.
Oh.
So, kami na din.
Mm-mm.
And then, yeah, mga peanut butter ng Cebu, ng Torrijos, Sibuyaw yan.
Okay.
And then, yung, ah, yun nga, Marinaya, Marunggay crackers from Mogpog, Kapayan. Ah, ito, mga cassava cookies.
Okay.
Gawa sa, sa Boac yan, ano?
Sa bayan ng Boac.
Mm-mm, bayan ng Boac.
Okay.
Mm-mm. Iba-iba, ano pa? And then, may mga parol din nga pala kami, gawa din ng mga inmates. Binebenta din namin yan.
Oh, puntahan natin yun mamaya.
Ah,
Ikot ka, maraming pang taga Marinduque.
Okay.
ah,
So, maikot kita mamaya. And uh, at the same time, it, uh, magandang pagkakataon ho ito para imbitahan na rin yung ating mga kababayan na nandito sa Metro and Mega Manila na bumisita naman po dito at suportahan itong mga produkto ng uh, probinsya, partikular ng ating probinsya ng Marinduque. Go ahead po.
oh, at saka, ah, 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 sa lahat po ng mga taga Marinduque dyan, na nandito na sa Manila, naninirahan, ah, punta naman po kayo dito sa Mega Trade Hall one and two, Mega Mall, S M Mega Mall.
Imbitahan niyo po sila.
Ah, baka namimiss nyo na yung mga produkto ng mga Marinduque, ng taga Marinduque, bili naman kayo ng tayo. Ayan. Suportahan natin ang ating mga maliliit na
Okay.
Small medium enterprises.
Oo, yan.
Okay. And may nagtatanong ho, meron daw po bagang banana chip?
Meron, meron kaming banana chips, oo.
Meron ho. At uh, nakikita ko nakain si tita, oh. Ang sarap ng inakain <laughs> niya. Mamaya ako ay mahingi pala. Ano, tingnan niyo po yan. Ang uh, atin namang sa pamoso na ang sumang, ito po'y gawa sa atin or hindi?
Sumay.
<laughs> Okay. At oh, sorry. So, ano kita? Uh, of course, Mimaropa ho yan. Hindi naman ibig sabihin, eh, kaya nga ni sinabing Mimaropa naturally, ano po.
Oo. <laughs> Magkakapatid pa rin yan.
Magkakapatid yan, oh. Isa lamang ang kultura niyan, isa lamang ang uh, mga dugo na nadaloy dyan. Bagamat uh, itong nakikita ko ngayon ay uh, sino, pero ang tawag sa atin yan ay ano ho, uh, kalamay hati. Oh, ha?
Oo, Coco Jam.
Coco Jam. Oh, Inglesero.
Eh, kala, ano nga, kalamay hati, oo.
Inglesero.
May, may iba pa nga ang tawag daw sa Santa Cruz niyan.
Kalamay hati or ah, sa atin ay ano yan, ah, si, hindi, hindi.
Ayan, sa atin eh. Sinukmak. Ay, hindi, hindi, hindi. Sampililo.
Sampililo.
<laughs> Hindi ko alam yan.
Yan, Sampililo. <laughs> Hindi alam. O siya, maraming maraming salamat ho sa pagpapaunlak ng panayam.
Okay, thank you.
And nanonood, mukhang madami ako ang ikutan. Ang dami daw mga,
Oo, marami pa yan.
Oo, marami yan.
Yung mga, ka,
nako.
Meron pa doon. Meron pa.
yung mga kaya
Oh.
Ito ang
namang umupa ng ano, meron dyan.
Oh. Ang napakagandang si, <laughs> ito ay aking kabarangay. Oh, yes. Uy, nanonood din si Winigla.
Ginano ako eh, binigla ako eh.
<laughs> Napakagaling mo naman po. Tsaka handang-handa naman po. Ikaw, tingnan naman po ang ganda niyo sa camera, oh.
Nanay.
So, nanonood, watching from Muntinlupa City, si Edna Salazar.
Wow, talaga yan.
At nanonood din si Pepper Pitts watching while temporarily staying in Poblacion, Salian, Batangas. Si Ruel Saeseda ay nanonood. Ayos naman pala para malaman ng ating mga kababayan, of course, para malaman. And, uh, you know, it's really a, a great opportunity ho to showcase yung mga product ng ating mga probinsya, ng ating minamahal na probinsya ng Marinduque. Bakit itong aking... So, ikot muna kita dahil ang dami raw ng mga abisitahin ako. So, dyan muna kayo ha. Mag-comment nyo kung nasaan kayong lugar naroroon. At itong mga nakikita nyo na ito, ito ay gawa ho ng ah, gawa ng, bakit itong aking, wait, ano nangyari? Oh, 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 oh. Wait, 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 wait. Hold. Yan, there you go. Pati itong aking, uh, ano ay nagalo ko ay, oh. Ayan, itong mga parol na nakikita nyo ay gawa ng mga inmates sa bayan ng Boac. So, ayan, suportahan ninyo ang mga parol na nakikita natin ngayon dito sa ating live streaming. Bakit nagalo ko itong aking?
There you go. Alright. So, ikot kita, madami pa daw dito. Ito, Marinduque din. Hello! Magandang uh, araw po sa inyo. Kumusta po kayo? Mabuti po. Wait. Wow, watching from Hong Kong. Inabenta po ba yung parol? Opo, inabenta po yung parol. Gawa po yan ng mga inmates natin sa Marinduque. Tulong para sa kanila. And uh, ano naman po itong mga ito? Pastillas? Kamote cookies. For sale po yan. Opo, for sale po lahat yan. Roel Saeseda, nanunood. Inabenta po ba yan? Benedicta Regeo Ray, watching from Santa Ana, Manila. Bakit itong aking... Oops. Ay, nagalo ko. Watching from Japan, nanunood. O, ito, ito, interview kayo. Ikapanayamin natin si... Ano po pangalan nyo? Busy-busy po kayo.
Betsy Naling po.
Wait lang po. Bigyan ko po kayo ng uh, mikropono. Oops. Okay. Ayaw ko. Kumabit. Pakabit daw nga ni po. Ayan. Oops. Bumaligtad. Ayan. Ano ang pangalan nyo?
Betsy Naling. Betsy Naling.
Betsy. Taga saan po kayo?
Gasan Marinduque?
Sa Gasan, Marinduque ho. So, kayo po ay may kooperatiba doon or sariling single proprietor?
Hindi po, single proprietor.
Tapos, dinala nyo po yung mga produkto. Ano yung pong mga product nyo dito?
Ito po yung kamote cookies ang sa amin.
Show, pakita po natin. Pwedeng pakita natin. So, ito po yung mga kamut, kamote cookies.
Ito yung ube, ube cookie, thirty-five pesos.
Ube. So, magkano naman po yung isang ganito? thirty-five pesos. Oh, murang-mura. thirty-five pesos lamang. And then,
Kamote with cacao.
kamote with cacao po.
Ito.
Ito naman. Okay, so ito. Kamote with cacao. Ang ganda ng packaging. So, inatulungan po kayo dito ng D T I.
D, ah, D T I.
Okay, tapos ito naman po.
Meron din tayong plain na kamote.
Ito, plain na kamote. So, similar po yung presyo nito. thirty-five pesos.
thirty-five, pare-pareho.
Pare-parehas. And then, ito iba-iba din naman po yung uh, sizes.
Uh, sizes po natin, meron tayong two hundred fifty grams, two hundred fifty grams, at saka ang, ah, two hundred grams.
Okay, ito ho. Woo! Ito ho, yung mga, how much po yan?
Hmm, two, ang two hundred grams natin is sixty pesos at ang three hundred is one hundred pesos.
Magkano po yan? Pat, pat, pakita po natin sa live natin. Live tayo ngayon na napapanood sa Marinduque News. <laughs> So, so, ay, ba't na ganito yung aking ano ngayon?
Hmm.
Nagalo ko itong, kailan po magkakaroon sa M O A?
Puyat na.
Wag nang intayin ang M O A. Pumunta na dito hanggang October twenty-one lamang sila. Okay, so ano po yan? Yan po.
Nanggaling na kami sa M O A last August.
Ang galing na sa M O A. Ano po?
And then, ano po yan?
Eh, yung two hundred fifty grams natin, one hundred pesos.
Magkano po naman yan? one hundred pesos, napakamura, no? Murang-mura. Okay. Tapos, so,
Ah, meron tayo yung mga sukang tuba, yung native, yung natural na suka, walang chemicals.
oh, yun po yun.
Mm.
Pakita po natin. Ikot po tayo dito. At uh, ipakita muna natin. Yan.
Ito yung ating sukang tuba. Merong spicy, merong, ah,
Aha. Okay. Oh, bakit itong aking ano, eh, nagalo ko ngayon?
merong su yung walang, ah, sili.
Okay. Ano po yan? Magkano naman po yan ganyan?
sixty pesos itong spicy, fifty pesos ang, uh, plain na suka.
Coconut, ano po yan? Patingin nga ni, pakita po natin yung packaging ninyo.
Coconut.
Coconut uh, vinegar. Sap vinegar. Ito po ay magkano?
Six, ah, fifty pesos.
Naku, nas, napakasarap nito sa chicharon. Sige, ano pa po naman yan?
Ito yung spicy.
Uy, ang yaman, may sili. Oh. Uh, spicy sukang tuba. From Banot Gasan, Marinduque. Tumawag lamang sa zero nine two eight, four one zero, four four one four. And then, ano pa po ang product ninyo na nandito?
At meron tayo yung tableya. Ano yung akin yung tableya?
Tableya. Tableya! Oh, maganda yan sa ano?
Hmm, ito yung natural na kakao.
Kakao. Meron po kitang kakao na ano doon?
Meron.
Ay, gaano po kadami yung, I mean, yung farm ninyo doon? Kayo po mismo?
Ah, yung sa buong Marinduque, meron akong farm, tapos binibili rin yung iba.
Or nabili ninyo yung ano? Okay. So, may mga tanim na po kayong ano doon? Sa, sa farm niyo po mismo?
Sa ngayon, napakarami. Sa ngayon, napakarami nang nagtatanim ng kakao sa Marinduque.
Oh, alam niyo po, balak ko rin magtanim ng kakao. So, nag, nag, kung saan po kayo nakuha ng ano?
Sariling seedlings.
Seedlings, sarili niyo po? Tapos, wow, ang galing.
Kami na nagsiseedlings.
Okay. So, ah, uh, bakit nagkakaroon ng problema itong... So, ano pa po mga products niyo maliban dyan?
Ah, meron tayo yung bukayo.
Bukayo! Bukayo na masarap.
Hmm.
Alam niyo, pwede na itong ipang-ulam sa kanin, naalala ko.
Oo. Oo.
Uy! Nag-alo ko ang ating uh, gimbal ah. Wait, nanunood mula sa si Marilyn Villanueva Permejo. Kailan po magkakaroon sa Mawa? Wait lamang ha. Ito naman po ang bukayo. Na magkano po ito?
sixty pesos.
sixty pesos lamang po. Sige, so imbitahan niyo po yung ating mga... Meron pa po na uh, feature kayo. May kamote pa talaga doon, no?
Ah, oo, meron tayong bago. Ito yung bagong gawa, yung, ah, passion fruit na wine.
Ano po yan? Okay. Pakita po natin. Dolphin Fruit Wine, Passion Fruit. Tapos magkano naman po yan?
two hundred pesos.
two hundred pesos lamang. May ano po yan? May ano, may nakatutulong po ba ito sa health or what? Ano po, ano pong benefits niyan?
Meron, meron. Ah, good for eye health, asthma, ah, beneficial for skin, ano, skin.
Marami, marami siyang uh, gawa.
Sige, so ano po, ito na po ang pagkakataon para imbitahan nyo rin po yung ating mga kababayan na bumisita po dito sa booth nyo, dito naman sa Mega Mall. Go ahead po.
Ah, tayong mga maring mga kapwa ko Marinduqueño, sana bisitahin ninyo kami rito. Yung mga matatagal nang hindi umuwi, ngayon makikita ninyo kung ano yung meron ang Marinduque noon at ngayon.
Hanggang kailan daw po kayo dito?
Hanggang ah, Sunday, October twenty-one.
Hanggang Sunday, October twenty-one. Hanggang ano oras po yun?
Hanggang ah, eleven o'clock.
eleven o'clock. So may gusto kang batiin po at pasalamatan?
Ah, nagpapasalamat ako sa D T I sa malaking assistance ng nagagawa sa Islands Deli. Yun ang aking yung sa kamote cookies.
An yun po, an maliban doon, wala.
Ah, wala na.
Sige. Maraming salamat po at mabuhay po kayo at uh, proud po ako na nakikita ko yung mga produkto ng uh, Marinduqueño dito naman sa Metro Manila. Okay. So ikot po kita. Maraming salamat. Kayo po, ay hindi, iba-iba-iba ito.
Iba yun.
Naka-display lamang pala.
Loom weaving yun.
Okay. Rodelas family from Calamba. Hmm. Itong aking aking uh, gimbal ay nagalo ko ngayon ayo. Wait, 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 wait. Yan, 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 yan. Alright. So, ayan, yan, yan, yan. The Heart of the Philippines. Torrijos Loom. Indicate, ano yan? Intricate. Oy! Ano sabi? Pumunta rin daw ako sa B G C. Ako, ang dami kong... Alam niyo po, kakadating ko lamang po. Galing po ako ng Thailand. So, uh, I was just invited ho to visit here. So, bukas meron din daw sa, meron din daw sa B G C. So, hopefully makabisita tayo dyan tomorrow. Ah, uh, ba't itong aking, ito yung nagalo ko. Medyo magulo ang ating live, ano. Wait, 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 wait. Ikot muna kita. Thank you. Thank you ho. So, ah, uh, bakit ano daw? Galing sa lungat. Bakit galing sa lungat? Ano yung lungat? Ito. Marinduque rin. Ah, uh, ah, uh, so, pure, uh, phone. Cancel muna natin at medyo nagkakaroon kita ng problema sa ating live stream.
So ito, gawa rin ito sa Marinduque. Nakikita natin dito. Ah, uh, uy! May sanib nga ni, may sanib ang video natin. Wait lamang. Cancel muna natin. At uh, hindi ma-permit ang aking gimbal. Wait laang.